Hi guys, may bago pala tayo ngayong legit application, no, na kahit wala kang ginagawa ay kikita ka araw-araw. Kailangan mo lang cellphone. Kung walang cellphone, pwede computer. Ngayon, punta tayo sa Play Store. Download mo lang. Robo. Ayan, download lang natin to guys. Ayan. Bago pa lang to siya. twenty twenty-five pa lang to na-release. And then, download lang natin. May four, four point six and ten K reviews. So, may mga reviews na pala siya. four point six stars. Tingnan natin yung mga legit. It's really convenient, legit paying apps. Even though you don't have to do anything just to earn. All you have to do is sit this app, press the play button. Oh, marami na talagang nagpapatunay guys na ito talaga ay legit. It's easy to play and earn real money. Thank you for these apps. Its mining speed is a bit slower compared to other app might want to look into. Wow, ah, ang daming reviews, positive reviews. Kaya itry natin tong apps na to guys. Play. Play lang natin. Yan, and isi-set lang natin. Allow lang natin guys pag may lumalabas na allow. Ganito na yung pinaka-application natin eh, no? Ito na yun guys. And then, yung mga withdrawal naman niya, marami ding choices. Maraming choices din to. Ayan, U S D dollar nga po ang withdrawal natin dito guys. Pero marami siyang payment method dito. See all payment. Ayan. Through GCash. Yan, marami siyang proof of cash out guys. Ayan. Through GCash. Through GCash po ito guys. And then meron din silang Lazada. Of course, may PayPal. Merong Binance, Payeer. Madami, madami silang proof of withdrawal. Marami silang withdrawal method. Dito tayo, how to play these apps. De, i-grant lang natin yung ano niya, permission, of course. Punta lang tayo, madadirekta tayo sa settings.
Bawat cellphone naman, di ba guys, alam nyo naman kung iba-iba yung settings ng ano, kung ma-, paano mag-grant ng ganito. Iba-iba, bawat ibang set. Then, dito na nga po tayo sa application mismo na Robo Rally. I-play lang natin, wait lang natin. Ayan na siya, your session. And then, hahayaan mo nga lang yung, uh, cellphone mo dito guys. Mag-aano na siya. Habang naka-open na yung cellphone mo is tatakbo na yung ating, uh, coins. Hayaan muna natin siya dito. And then, ang diskarte po nito guys ay is pagtulog kayo sa gabi, uh, open mo lang siya. Ayan, ang bilis, di ba? one thousand four hundred seventy-six. Oh, kaka-open ko lang tapos na ganyan na siya, di ba? one thousand four hundred seventy-six na yung points. And then, mapupunta yan dito to dollars. Yan. Ito yung titingnan natin. And then, continue yan siya. Mag-account yan siya. Hanggat gaano nyo, hanggat gaano katagal nyo gustong gamitin. Level one pa nga po tayo guys kasi kaka-download ko lang tong apps na to. And then, uh, super legit talaga nitong apps na to. Kita nyo naman diba sa uh, review. Ayan, ang bilis. Unlike marami akong nada-download na ibang ganito na walang ginagawa. Iba siya, hindi siya ganito kabilis mag-earn. Yun siya guys. Tapos, kung exit mo na, tingnan natin dito sa ano, X. Ayan, you are so close. Continue. Ayan, you are now, uh, ayan na siya. Ayan, napunta na nga yung account natin. Napunta na nga yung, napunta na nga yung coins dito sa account natin. forty-nine point, uh, zero point zero zero four nine dollars, which is four thousand nine hundred forty-six coins. Ayun na nga guys. And then marami pa silang ibang offer. Merong, meron ditong hot offer, mga YouTube, and ano mo nga lang to siya. Sundin mo lang yung instruction. And then task offer, surveys. Marami dito. Marami siyang pwedeng pagkakitaan guys. So, super legit talaga to.
And that's all for today's video. Salamat sa panonood. Please don't forget to like and subscribe my video para makasali tayo sa mga pa-GCash giveaway natin. And don't forget to leave your comment down below para isa ka sa mapili ng ating pa-GCash promo. Salamat!